Tinitingnan ko kung meron silang tira. Pasimple ko na lang na kinukuha. Dadalhin ko siya sa CR tapos doon ko siya titikman. Natikman ko yung bagay na hindi ko magawang bilhin dahil nga kapos na kapos sa buhay. Maaaring hindi ka interesado sa kwento ng buhay ko, pero gusto ko sa iyong ibahagi ito dahil baka may matutunan ka rito. Magandang hapon sa mga viewers natin. Ngayong araw ay sasamahan natin si Commander magpahatid nung blessing na gusto niyang ibigay doon sa kanyang tinutulungan. Ewan ko lang kung naka-withdraw ka? Hindi. Bakit?
Unavailable.
Unavailable?
Hmm.
Ito yung mahirap dito sa bayan namin kasi mahirap dito ang withdrawhan. Once na may kailangan kang bigyan, eh minsan mahirapan ka talaga dito kumuha. Mangutang ka na lang sa tindahan. <laughs> Pwede mangutang ka na lang sa tindahan, bayaran mo na lang pag okay na yung ATM machine.
Diyan ako sa ano.
Kasi dito wala dadalawa ATM machine dito. Madalas pang sira. Kasi ginawa, yan, nilagay lang naman yung ATM na yan para sa 4 piece, kumbaga. Kahapon wala si Rans ay.
Nasa bahay lang ako.
Nasa kakahapon?
Nag-aantay din ako ng radyo nyo kahapon. Eh, ay, ano pala, nang chat nyo kasi yung radyo ko lobat.
Oh.
<laughs> Eh, sabi ko, ang kachat ko si Alma, pinapasikaso nga yung ano. Sabi ko baka hindi kayo lalabas, gawa ng hindi ka nga nagme-message na.
Ano ba yung nasikaso mo kahapon?
Sa,
Kahapon dun sa ano?
nag-attend ako ng dibo kahapon, nung hapon na. Tapos nung sa,
Nag-ayos ka ba nung sa kahoy?
oo, nag-ayos ako ng kahoy. Nung sa, ano, nung kay Alma. Saka yung mga, ano, yung materials baga na pinadeliver ni Alma.
Okay. Ah, oo nga pala. Kailan ba na-deliver? Kahapon lang din?
Hmm.
Oh, nag-deliver pala si Rans ng mga materyales kahapon doon kay Tatay
Yung mga plywood. Ben.
Ben. Naghatid si Rans, siya yung nag-assist doon sa ano kasi hindi alam.
Hindi alam.
Hindi ko lang sure kung yung mga kahoy nga, pinag-uusapan namin kung ipinasok sa loob nila Tatay Ben, di ba?
Oo, yung monitor ko sana yung kahoy, kaya lang hindi ko na naano kahapon at sabi nga ni Alma, na-deliver man doon, alam naman na-describe naman yung location kaya, oo.
Oo, dinescribe ko naman yung location kaso nga lang ay hindi, nadatnan yata si Tatay Ben, ano?
Ah, nandun si Tatay Ben daw sabi ni
Andun pala si Tatay Ben kasi iniisip ko nga kahapon ay baka doon sa labas, sabi ni Rans baka sa labas lang inilagay, eh mawawala yun doon kasi syempre hindi natin masabi, di ba?
baka sa labas yan.
Hindi natin alam yung isip ng mga tao.
Oo.
So
Gawa ng yung sasakyan kasi doon hindi kaya pumasok.
hindi kaya, hindi nakita naman ninyo sa vlog, hindi talaga pasok.
Tao lang yung kaya makadaan. Kaya nga yung mga plywood, ako na naghakot, papasok kila Tatay Ben. Pinasok ko na doon yung mga plywood.
Tapos ang nakakatuwa pa doon, sinama mo si Tatay Ben.
Sinama si Tatay Ben, sinundo ko sa bahay niya. Tapos sabi ko, Tatay Ben, patulong pagbuhat, nandiyan yung mga plywood.
Tapos,
Sabi ko ganun. Tapos maya-maya, tapos nagsama sa akin hanggang labasan.
oh, tapos, pero lumabas siya.
Pagdating sa labasan, sabi niya, eh, hindi ako pwede magbuhat mabigat. <laughs> Tapos <laughs> Kamot ako eh.
<laughs> Galing ano.
Kaya ang pinadala ko lang sa kanya, yung pako na lang. Ako na nung nag-ano ng plywood.
Alam mo yun, nakwento sa ni Rans yun.
Yung,
Yung kay Tatay Ben, yung sumama kay Rans palabas doon sa labasan para maghakot ng plywood.
oh. Mm.
Tapos pagdating sa labasan, nasabi daw ni Tatay Ben ay hindi daw siya pwede magbuhat. <laughs>
Hindi siya pwede magbuhat ng mabigat.
Hindi kasi may ano yun, yung baka yung bukol niya ang
Ay,
Oh, yung bukol niya.
iniisip niya.
hindi yun.
Alin?
Sa ibaba niya. Sa
Ah,
Ah, ba't may
ibaba niya. May, oh,
may los-los.
problema din siya sa ganun?
parang, oh, may meron.
Eh, grabe, kawawa naman si Tatay Ben.
Dalawa pa lang bukol niya.
Bali marami-rami palang bukol si Tatay Ben. <laughs> Kawawa naman.
May ganun siya. Kaya nga,
May bukol siya sa ganito. Tapos yung bukol pa niyang dalawa sa baba. Tapos may lumaki pa yata. So, kawawa naman.
saka yung paa pa din niya, medyo pakain-kain kabog, papilay-pilay na siya ng lakad.
At saka yun eh, parang hindi yata basta-basta napapa ano yun?
Hindi. Oo.
Napapa opera?
Pero,
Ano?
Doon, babe, sa ano, sa palengke.
Saan ang diretso natin?
maling.
Palengke.
Titingnan ng
Dito sa palengke dito.
mas man pala. Ano na.
Uy, bukas pala ang ano, Emily Wheeler oh. Kukuha ka pa dito, hindi na?
May kukunin sana ako, saglit lang naman yun.
Oh, kunin mo na muna. Oh, open yung Emily Wheeler dito kahit linggo. Saludo sa mga taong nag-duty kahit na linggo. Kahit araw na ng pagpapahinga, naka-duty pa din.
Hindi lang linggo, may bagyo. <laughs>
May bagyo pa, oh, di ba? Kaya nga namin, oh, ayun, kita nyo naman, may mga basa-basa pa siya ng ulan kasi kakaulan lang ng malakas.
Signal number 1 na dito sa atin.
Signal number 1.
Bukas pa yung pinaka, oh, bukas yung pinakang dating ng bagyo.
Signal number 1 dito. Kasi ano, 10 ba ngayon?
10, oh.
Okay, 10 bukas, 11 nga.
Bukas 11.
11 yung dating ng bagyo dito. So, ito na naman. Bagyo na naman ito. At nandito tayo sa Bicol. So, sana naman, huwag naman sanang malakas kagaya nung nakaraan. Kasi hindi pa nga nakaka-recover yung mga nasa sur.
Oo.
Pati na rin sa norte, sa mga nasa Daet, di ba? Dito hindi naman masyado.
Pero yung last, itong last na bagyo daw bago itong bagyong ito, ang sinalanta ay yun nga, norte.
Norte.
Mm.
Sur o norte?
Norte.
Norte talaga? Mas malala pa kaysa sa sur?
Ay, norte yun sa ano, sa Isabela?
Ah, norte!
Oo, norte mismo.
Ah, okay.
Oo.
Kalaw, Camarines Norte.
Hindi, norte mismo.
Norte nung nakaraang bagyo.
Itong last lang, oh.
Pero bakit tayo? Nasa norte tayo nun?
Hindi, ito lang. Nandito na tayo. May bagyong isang dumating.
Ah, may bagyo pa bang dumating? Ay, oo nga pala.
May bagyo dumating.
Sa norte tumama.
Yung Mars yata, eh, ano?
Oo, sa norte pala tumama.
Sa norte tumama.
Ano? Sa Tuguegarao.
Tuguegarao.
Oo, ka-video call pa nga ni Commander yung kapatid niya.
Mm.
At inaalam namin yung sitwasyon. So, wala. Itong taon na ito, puro bagyo talaga. Pero nung nakaraang taon naman, wala masyadong bagyo. Di ba? Puro pag-ulan-ulan lang.
Oo, ulan lang.
Normal yun kapag mag-ano. At saka nakakapagtaka kung nakita nyo sa balita, talagang kakaiba na yung panahon ngayon. Isipin nyo, umulan ng yelo, o sabihin natin niebe, sa in other words, sa ano, sa Saudi. Di ba?
Saudi yung disyerto.
Eh ang Saudi desert yun, disyerto yun.
Yung disyerto.
Kung lumamig man doon, negative, magne-negative yan, negative mag-zero, tapos negative 1, negative 2, ganun lang. At saka kung umulan ng yelo doon, as in yung pieces ng yelo.
Mm.
Kasi naranasan ko yun sa Sa Kuwait noon, umulan, yelo. Pero yung niebe, grabe, parang imposible, di ba? <laughs> Parang first time in history talaga.
Nakita ko nga rin sa balita yun.
Oh, first time in history mangyari yung gano'n na isipin nyo yelo, niebe, na nangyayari lang kadalasan Japan, Korea, tapos sa iba-iba pang bansa.
Desierto.
Pero isipin nyo Saudi, umulan ng gano'n. Grabe. Kaya kitang-kita ko yung mga tao doon, iba yung ano nila, kumbaga sinusulit nila yung experience. Okay, may dadaan, baka hindi kasya. Tapos pupunta kami ngayon mga kabayan doon sa kukunan ni Commander nung mga 45 days na ibibigay niya sa tinutulungan niya, kasi ayun yung nakikita namin na diba, makakatulong din sa mga beneficiary para may pangnegosyo sila, kagaya na lang ni Jojo at Herlin. Lalo-lalo na parehas sila may experience. Si Kuya, ano ba pangalan ni asawa ni Ate Alpha?
Si... Nalimutan ko na.
Kuya Nilo. <laughs> Si Kuya Nilo, hindi si ano.
<laughs> Pares sa magkalimutin na.
<laughs> Si ano, si Sanderford, basta <laughs> si Kuya, ayan, basta asawa ni Ate Alpha.
Si Kanay.
Oh, may experience siya sa pag-aalaga ng 45 days. Tapos yung asawa din ni tinutulungan ni Commander ay may experience din. Kaya maganda, di ba?
Hindi, at saka kahit mismo si Ate Isabel, meron din, may experience siya.
Ay oo, nagsasabi pala siya ano, kasi tumulong siya dati dun sa mama niya yata, ano?
Nagsabi siya, kahit siya. Sa mama niya.
Oo nga pala. Okay, so ngayon, mission natin ay samahan si Commander sa beneficiary niya. At by tomorrow, kapag matapos yung bagyo, kasi bukas pa lang yung dating, pupunta tayo kina JJ at Herlin at mamaya pupunta kami doon sa mag-aayos ng buhok nila. Tsaka abangan nyo yung bagong plano kina JJ at Herlin. Alam ko maganda ito at maganda din sa vlog natin ito. Kaya abangan nyo na lang, no? Abangan nyo yung bagong plano para sa magkapatid. Okay, babalik kayo mamaya pag nakapunta na kami doon sa pagkukunan ng 45 days. Nang mga oras na ito ay andito na si Commander sa bilihan ng mga pakain sa manok para na sa ganoon na hindi na ito problemahin pa ng tutulungan niya. Ito yung binili ni Commander na bahog, oh. Pang tatagal kaya ng ilang ano yan? Pang isang buwan kaya yan? Wala yan?
Maraming sisiw.
60? Habot hindi?
Abot yan, no?
Abot? Ayos.
Tapos sunod yan, bayo ko na.
Bayad to.
Ang nalak.
Habang lumalaki pala ang sisiw ay paiba ng paiba din yung manok.
Ano ba isa dito?
Ay, manok. <laughs> Paiba ng paiba yung bahog.
May isa dito.
Ha? Walang-walang lamesa nandun sa bahay. Lagay mo na lang dyan. Pwede na yun dyan. Ay, mabigat. So, nandito na kami ngayon sa pagkukunan ni Commander. Nandun na siya. Oh. Dito yata sa taas yung bahay. Nagbiyahe kami ng Hindi naman sobrang kalayuan, pero papasok ito tapos yung kalsada dito, mamaya papakita ko sa inyo kung gaano kaliit na talagang as in saktong-sakto lang yung sasakyan namin para mapasok itong lugar na to. Sa totoo lang may na-vlog na tayo dito. Dito yung kung matandaan ng mga pinakaunang subscribers natin at followers, si Nanay Estelita, Estelita ba? O tama, Estelita o Lita, Lita, Nanay Lita, na siya yung dapat pababahayan ko dito sa lugar na ito. Kaso nga lang siya yung nagwala, nakaready na lahat ng materyales ko, na ando na may lupa na napagtitirikan ng bahay, nandoon na yung karpintero. Kaso nga lang naging problema ay may concerned citizen na nag-video sa kanya na yung mga karpintero ay may pinapasuyo sa kanya, tapos nagwala siya, tinapon niya lahat ng pako, ganyan, tapos nagmura siya, tapos sinabi niya na tayo daw ay abala sa kanya. So yun, kaya pina-stop ko yung pabahay noon, ora mismo nung time na nagtatrabaho yung mga karpintero, sabi ko i-stop niyo yan kasi parang mali tayo ng napabahayan. So yun lang naman, nandun na yung materyales. So naibigay ko na may materyales sa iba na paggawa natin ng CR noon, sina Christian. Siya yung guwapings pero pipi at bingi. So napagawan ko sila ng CR pambuong pamilya kasi yung parang isang buong angkan nila doon, wala silang CR na ginagamit. So napagawa natin sila ng malaking CR para sa kalahatan na yon. So malaking CR yon, sementado. At ayun, nakwento ko lang kasi ito yung lugar na yon. Ngayon lang ulit ako dito nakapasok. Ito. Ayan, dito yon sa lugar na ito. So ito yung daan, pakita ko na sa inyo. Ayan o, napaka <laughs> yung semento niya ay kakalahati lang. Talagang sakto lang yung four wheels kapag may kasalubong, ay di ko alam kung paano. Siguro, pwede naman gigilid, bababa. Kaso nga lang mataas yung semento, ay kailangan mag-sacrifice ng kasalubong. Oh, ayun. <laughs> Antayin natin si Commander dyan sa taas. Kinukuha yung mga sisiw at marami-rami yun. 65 yata na pieces yung aalagaan ni Ate Isabel. So maganda yun para may panimula sila.
Bahala na sila dun, di ko na
Tay, magandang hapon! <laughs> Bati tayo kay tatay. Lamig na lamig si tatay ay. Oh, laki ng daan. Oh. Saktong-sakto lang yung gulong ng sasakyan.
Ingay.
Nahanap nila yung nanay nila.
Umiiyak ang mga alaga mo, ano, Commander.
Nakakain ako ng 1 day old sa ano, Isabela.
<laughs>
<laughs> Walang ano, walang patawad kahit <laughs> sisiw.
Sa Isabela.
Kumakain niya si Rans ng 1 day old kahit hindi luto.
Maganda pati yan at ano, magiging yung skin mo daw ay oh,
Pambabata yan.
Oh, nakaka-glow.
pambata. Nakaka-glow.
Tapos isama mo yung ipot.
Mm.
Yun talaga nagdadala dun.
Sarap ko.
<laughs>
Masarap na ako sa 1 day old sa ano, Isabela.
Mo pala yun?
Oh, ano kami nung alam mo yung natanda mo yung ano, nagsimba kami.
Mm.
Eh tinitingnan namin kung pwede nang tumuwid sa ilog, may nagtinda 1 day old doon, kumain kami ni Ranza eh.
Sisiw na sisiw pati yun. Kulay orange lang ano.
Shout out! Marcos TV daw. Marcos! <laughs> Tumitili yung mga senyor.
Ah, nagtitili yung mga senyor.
Dito na kami sa location. Ay, buti na lang eh, wala na yung ulan. Pero di natin alam kasi bukas pa nga yung pasok ng bagyo dito. Sa norte daw yata ay signal number 1 na. May dalang <laughs> upuan si Ran. Ah, ano ka, magkakamping? Yan, upuan mo daw.
Kakamping yung buntis.
Upuan mo daw kung kaya. Ba, pwede. Relax, oh. Yeah. <laughs> May paragos. Diyan sa ganyan sinasakay daw sina Juji at Herlin on. Nilalagyan lang ng hawakan sa gilid, kwento nila sa atin. Ganyan yun, di ba? Paragos yung pinag-aanohan nila Herlin at Juji kapag dinadala sila sa
Sa ilog.
ilog.
Kapag napasok dati.
Kapag pumapasok. Grabe sakripisyo din nila, no? Isip mo paragos na kumbaga eh para lang makapasok kailangan nila magsakripisyo sasakay sa ganun.
Yung dapat lalagyan lang ng nyug ay
Oh, yung dapat nalalagyan lang ng nyog, tao na yung nilalagay.
tao na yun nilalagyan.
Dadali na daw dun? Dadali na?
Oo.
Wow, grabe dami niyan. Ang ganda ng lagayan, ano?
Oh, magkakabukod yan. 20, 20, 20.
Ah, tigbe 20. Bawat isang ganyan, isang box.
Oh, isang butas.
Grabe, ganda. Ay, oo nga, dami. Ganda. Gusto ko na sanang ibahagi ang aking kwento ng mga oras na ito. Kaso nga lang, ayan, makikita nyo naman, bumuhos na naman ang ulan, na sana naman ay wag nang lumakas pa. Habang nag-aantay tayo kay Commander, meron ako sa inyong gustong ibahagi para ito dun sa mga tao na kung sa tingin mo ay wala nang pag-asa yung buhay mo, sa tingin mo hanggang dyan ka na lang, eh, para sa inyo din ito. So, alam nyo ba dati nung mga panahon na nagtatrabaho ako dati, ang maalala ko ito yung nagtatrabaho ako dati. Ito, simpleng way lang ng pagpaparealize doon sa mga taong nawawala na ng pag-asa, okay? So, dati nagtatrabaho ako sa, sabihin na lang natin pangalanan ko na, sa isang pitsahan na sikat din siya na pitsahan. So, American companies. So, dati nagtatrabaho ako doon at medyo may kamahalan yung mga pizza na tinitinda doon. So, noong mga time na yon ay nagtatrabaho ako at talagang hirap na hirap din ako, kami sa buhay talaga. Dahil nga, alam niyo yun, yung produkto na ginagawa ko, pinagtatrabahuhan ko, gustong gusto kong matikman, pero hindi ko magawa. Bakit? Kasi hindi ko afford. Kumbaga yung sahod ko nanghihinayang na ako na ibili kasi nga napakaraming bayarin na may bahay, may tubig, may kuryente. So sabi ko, Parang simpleng bagay na gusto ko pero hindi ko magawang tikman, kumbaga. Kaya ang ginagawa ko noon mga kababayan, para lang matikman ko yung isang bagay na gustong gusto kong matikman na hindi ko magawang bilhin dahil nga kapos na kapos talaga ang kinikita ko sa pagtatrabaho. Ang ginawa ko na lang para lang matikman ko talaga yung bagay na yon. O ewan ko kung nakakahiya sa iba o tatawanan ako ng iba, pero tinitingnan ko yung customer kung meron silang natitira doon sa pinagkainan nila kasi may dine-in yun. So sabihin ko na Domino's yun, sa Domino's Pizza. So tinitingnan ko kung meron silang tira. Tapos kapag meron silang tira, ay pasimple ko na lang na kinukuha. Yung buo pa talaga, hindi naman siya yung as in kinagatan na kapag buo, may natirang isang piraso, kukunin ko yon. Tapos, syempre bawal din yon. So ang ginagawa ko na lang ay dadaling ko siya sa CR tapos doon ko siya titikman. Kumbaga sa paraan lang na yon ay natikman ko yung bagay na hindi ko magawang bilhin dahil nga kapos na kapos sa buhay. So nung mga time na yun parang gusto kong umiyak kasi sabi ko napakasimple lang nito pero hindi ko magawang mabili. Hanggang dito na lang ba talaga yung buhay ko? May pangalawang nangyari sa buhay ko na nagtrabaho din ako sa isang Chinese restaurant. Yun ay Hapchan. So napakamamahal din ng mga bilihin. Pero alam niyo yun, yung parang gusto kong matikman yung gantong bagay kasi ever since hindi ko pa yan natitikman sa buong buhay ko, gusto ko naman sana matikman. So hindi ko rin magawang bilhin dahil nga napakaliit lang din ang kinikita ko. So lalo nang nadoble-doble yung sa isip ko noon na sabi ko, bakit hindi ko magawang mabili, hindi ko magawang matikman. Tinitingnan ko kung mayroong natira yung customer. Ay alam ko naman na halos kumakain doon talaga mayaman. Hindi ko na naiisip noon kung may possible na may sakit o ganyan. Basta ang iniisip ko na lang, eh, gusto ko ding matikman kung ano yung natitikman nila kahit na ako'y mahirap lang. Gusto ko naman kahit na sa paraan ganun, na tira-tira lang nila, eh gusto ko matikman. Totoo po, dumaan ako sa punto na ganun. So tinitingnan ko din kapag may tira sila, kahit na hindi naman ako dishwasher doon, bartender ako doon, eh pumipwesto ako doon sa hugasan para lang matikman ko din yung kaunting tira nila para na sa ganun, eh mawala lang yung cravings ko at malaman ko din kung ano yung lasa, kung ano yung natitikman ng mayaman. Alam nyo, nung nangyari sa buhay ko yung mga bagay na yun, na simpleng bagay lang naman, na yun yung isa sa talagang nagpatibay sa akin. Alam nyo mga kababayan, di ba tayo naman mga tao, eh tayo mismo ay maghahanap ng mga bagay na magmo-motivate sa atin o magtutulak sa atin para mas magpursige tayo sa buhay. Kaya yun, alam nyo mga kababayan, nung nangyari sa akin yun ay ang pinakaunang-unang tinatak ko sa isip ko ay darating at darating yung araw na makakain ko yung mga bagay na kinain ko, na tira-tira ng mga tao, na hindi ko na kailangang gawin ulit yun. Kaya yun, nagsumikap ako, nagtrabaho ako sa ibang bansa hanggang sa nung kumikita na ako, alam nyo yung ginawa ko, ang pinakaunang-unang kinainan ko sa sahod ko ay yung Mga napagtrabahoan ko na kumain ako ng mga bagay na para lang matikman ko ay kinakailangan ko kainin yung tira ng ibang tao. So, ang sarap sa pakiramdam ng mga oras na yun na alam kong kumbaga may progress na kahit papaano sa buhay ko, na kahit papaano ay nakain ko na yung dating hindi ko kayang bilhin. Shinare ko lang sa inyo itong munting nangyari sa buhay ko para din dun sa iba ng mga kabataan na o dun sa iba na sabi ko kanina ay nawawala na ng pag-asa sa buhay, na baka iniisip nyo ay hanggang dito na lang siguro ako. Hindi naman masama na mag-asam tayo sa buhay ng kaginhawaan, basta't yan ay galing sa mabuting paraan, di ba? Okay, tapos na si Commander magpabo. Ano, kumusta? Ano sabi?
Okay.
Ano sabi ni Ate Isabel?
Masaya naman ako na ano, nakapagpaabot na naman ng panimula yung ating beneficiary.
Si Ate Isabel masaya.
Masaya. Nakikita ko namang masaya. At
Pero yung paglalagyan ng 45 days, okay naman.
medyo ano, aayusin pa.
Alanganin
Oo. Pero okay naman at maliliit pa naman, ilagay muna daw niya sa isang drum habang ginagawa yung ano, kulungan.
yung kulungan. Pero may ilaw daw sila.
Meron silang gagamiting ilaw.
Ayos, maganda yung kapag ganun kasi wala naman silang ibang alam yata na negosyo.
Mm.
Kundi ganun lang talaga, ano.
Tsaka mas hassle kung yung dating parang sinuggest ko na magluto-luto siya, ibebenta niya.
Mm.
Eh yan, tuloy-tuloy yan, yung tuloy-tuloy yung ano na yan. Lalo kung makita kong lalago, pwede ko pang dagdagan, malay mo sa next 100 na yan.
Mm.
Sabi,
Basta wala naman kasing problema sa tumutulong po mga kabayan kung dagdagan yung mga panimula nila, basta't nakikitaan lang ng progress. Kasi paano mo dadagdagan kung hindi nakikitaan na yung maliit nga hindi kayang paayusin, how much more kung mas malaki, di ba?
mm, mm,
Hindi nga nila maayos yung kukunti, yung marami pa kaya. Kaya yun, kung minsan eh, yung binibigyan namin hindi na rin nasusundan kasi nga hindi din naman nila na iisaayos yung binibigay na panimula.
mm.
Hindi pa pala kami uwi, kala ko uwi na kami. Nandito kami sa sentro ng Barangay Alayao kasi may bibisitahin pa si Commander. Sino ba yung bibisitahin mo?
Si ano, Money Day.
Yung Manidi na bago niya tinutulungan at bibigyan daw niya ng blessing ngayong araw.
Mm,
Kaya samahan pa rin natin siya. May oras pa naman, 3:46 PM pa lang naman dito sa ano ko, sa orasan.
mm.
May oras pa para samahan natin siya, maliwanag pa. Kasi itong schedule na to, itong araw na to ay schedule ni Commander sa mga tinutulungan niya. Kaya itong buong araw ay sasamahan lang talaga namin siya. Andun na si Rans, bumibili na ng ano, blessing ni Commander yan sa tindahan. Oh, lamig na lamig pa yan.
Kasama niya yata yung mga 45 days.
Kasama niya mga 45 day. <laughs> Oh, lamig na lamig si Tata Rans ah. Okay.
Dito na kami sa lugar ng o compound ng mga Manidi at nandoon na sina Commander sa loob at may dala dito silang isang sako ng bigas para sa kanyang tinutulungan na bago dito. Yung sinabi ko kanina na maiksing kwento ay baka may, yan naman eh, baka may mga kaibigan kayo na ganyan yung dinaranas nila ngayon, eh pwede nyo i-share sa kanila tong video na to at nang sa ganun ay kumbaga maisip din nila na hindi habang buhay ay ganyan na lang, di ba? So yun lang, konting kayod, konting sipag, samahan natin at tiyaga. At syempre unang-una, panalangin sa taas dahil siya mag-guide sa atin kung paano natin ma-achieve yung bagay na gusto natin. Alam ko na lahat tayo ay may kanya-kanyang pinagdaanan sa buhay, may kanya-kanya tayong kwento sa buhay, may kanya-kanya tayong pahina sa bawat libro ng buhay natin. Pero ayun nga, magkakaiba lang ng pangyayari. Kaya alam ko marami ding tao na may mga pinagdaanan din na ganito. At alam ko kung nasaan man kayo ngayon, kung ano yung nasa katayuan nyo ngayon, ay proud na proud kayo. Yun, maghanap lang talaga tayo ng magpapalakas sa atin. Ayun, isa yun sa nagpalakas sa akin talaga. Yung simpleng bagay na yun, nagpalakas sa akin yun. Nung mga time na nasa ibang bansa ako, na halos hindi ako natutulog para lang kumita ng pera. Kumbaga, ay yun yung isa sa talagang naging motivation ko. Kayo, hanap lang kayo ng magmo-motivate sa inyo, magtutulak sa inyo para mas magpursige pa kayo sa buhay. Yun lang naman, simple lang naman para ma-achieve din natin yung mga bagay na gusto nating ma-achieve din. Kahit simple man yan, maliit na bagay. Kasi ang successful sa atin ay magkakaiba yan. 'Di ba? Bawat tao may magkakaibang meaning ng success. Yun. So kung halimbawa, para sa'yo, pag na-achieve mo isang bagay na ganyan, success na para sa'yo, no? Di, yun yung way ng success sa'yo, kumbaga. Definition ng success mo ay ganun. Yeah. Sana all, papayong-payong <laughs> lang. Para ka dyan yung nagaganong-ganon na eh. <laughs> Yung nadaan.
May ginagawang kalsada na nyo.
Oh, pag may ginagawang kalsada. Kaya nga sa bawat tao na tinutulungan ko ay madalas tinatanong ko sila kung ano ba yung mga pagkain na paborito nila na madalas hindi nila natitikman o yung pagkain na hindi pa talaga nila natitikman. At once na malaman ko yun, ay ginagawan ko talaga ng paraan para lang matikman nila yun. Hindi ko lang alam kung iyon ba ay inyo ring napapansin. At kung may magtatanong sa inyo kung bakit ko yung gagawin, yung sagot ay nasa kwento ko na rin. Dahil alam ko ang pakiramdam kapag meron kang gustong pagkain na hindi mo makain. Kung kaya't kayong mga kabataan na nakikinig, na kung ang inyong paboritong pagkain ay inyong nakakain, baka ang inyong mga magulang ay pwedeng pasalamatan nyo na rin. Dahil natitikman ninyo ang lahat ng yan dahil sa kanilang pagsusumikap din.